Hello, what's up mga idol? Init na init ka na ba? At naghahanap ka ng pasok sa budget? Well, ito na ang hinahanap mo mga idol. Ano pang inaantay natin? Let's go! Heto, andito tayo ngayon sa isang sikat na resort na pasok sa budget syempre. Ang resort na ito ay pwedeng pang pamilya at pang barkada. Ihanda na ang tibak at swimming trunk sa mga idol. Dahil dito mga idol, ang babayaran nyo lang ay entrance fee. Yes, tama ang dinig nyo. Entrance fee lang ang babayaran. Ang cottages nila ay free. At ikaw na bahala maghanap ng gusto mong pwesto. Take note mga idol, dahil free ang cottages nila, so madami talagang nagpupunta dito para maligo. So kung pupunta ka dito, agahan nyo lang mga idol. Dito mga idol, meron silang morning at afternoon schedule. Magkaiba ang rate nila pag morning at afternoon schedule. Ang morning rate nila is one hundred pesos per head. Sa afternoon naman, one hundred fifty pesos per head na. Dito mga idol, meron silang tatlong swimming pool. Aba, at bawat pool ay merong slides for adult and kids. Aside dun sa swimming pool, meron din silang pla- mga playground na pwedeng paglaruan ng mga bata. Mga idol, ang resort na ito ay ang Hardin ng Postema. Matatagpuan ito sa Tanza, Cavite. Kung mahilig ka namang kumanta, nag-o-offer din sila ng karaoke. Mga idol, kung mahilig kang mag-ihaw or magluto, meron silang mga ihawan at lutuan dito for free. Maganda at maluwag din ang kanilang mga washing area. Kaya dito mga idol, nag-prepare ako ng iihawin natin na bangus. Hindi pala ako marunong magluto mga idol. Kaya nilagyan ko ng magic sarap para manuot ang lasa ng ating iihawin na bangus. Dito pala mga idol, sinubukan ko gamitin ang ating portable na lutuan gamit ang butane. Nabili ko lang pala ito sa online. At susubukan ko kung makakaluto talaga sa ating inihaw na bangus.
At ito na nga mga idol, luto na ang inihaw na bangos. At dahil nasobrahan sa apoy, nasunog ang ating inihaw na bangos mga idol.
Hmm, sunog na nga. Hmm, nasunog na.
Hanggang dito na lang muna mga idol. At kung ikaw ay bago sa aking channel, don't forget to like, follow, and subscribe. Maraming salamat.